Nagpapahinga ako, Funky. Ha? Buti pa sa iyo si Oreo. Nandun lang sa upuan. Aawayin mo? Wag, wag mong away si Oreo. Mabait yan eh. Nagpapahinga ang tao, hindi ka makapamahinga sa'yo. Ay! Tingnan mo mga guys, oh. Inaaway na naman niya yung pusa. Kasi nagsisilos na naman siya. Akala niya anuhin ko yung pusa. Ayan, inaway na naman ni Funky. Bad boy ka talaga. Ay, gagalit ka pa? Palo ka kayo. Ay, ay, ay. Hey! Kulit talaga ng aso na to guys. Pag nagsilos, yan, inaaway na naman ako. Ayan yung may pusa dito sa taas. Eh, wala naman siyang silbi sa daga. Ang pakinabang nito, mangaway lang. Yan, ka na. Bumalik. Bumalik. Tago, Oreo, tago. Ba't ako inaaway mo? Hmm? Sobra ka na, ha? Aray! Ba't ako inaaway mo? Yan, tingnan niyo mga guys. Hyper na naman ang lokong Funky. Ay! Behave, ha? Ay, bait pala si Funky. Bati ko si Funky. Si Funky lang pala lalab ko, hindi si Oreo. Nagsisilos man siya pag inano ko si Oreo. Asan si Oreo? Oreo! Ay, nagtago na si Oreo, guys. Ayun na, oh. Nagtago na lang si Oreo doon, oh, sa sulok. Ayun, oh. <laughs> Aray! Aray ko, Diyos ko. Muntik na tumagsik ang cellphone ko sa... Aray, sinubo na yung kamay ko. Ayan mga guys, parusahan nyo si Funky guys. Tumayo na naman, amay, Ginoo ko. Hmm, ko. Ayaw ko tumayo. Naku ni. Ay, ayaw ko ng ganyang ugali ha. Di ba sabi ko, mag, magpapakabait? Ha? Masyado ka na talaga, Funky. Nako. Ibaligya ko na lang tong iroa kung nimo palit ani. Ibaligya na gyud ako tong kuan oy. five mil. Baligya na to to five mil si Funky. Dako na kayo. O mga guys, ibaligya na nako to. Palito na ninyo si Funky ng five K. O, baligya ka. Kaila, paako nimo dayon tong tao mo palit sa imo ha. Ah, kasabot ka. Di gani ka naminaw in taon oy. Kabuangon maning iroa oh. Sige lagi kabuang ani, wala man ni uyab, man ni nabuang na gyud. Ay sige to siya inaway sa kuha guys, ibaligya gyud nako to. <laughs> Yung nao nga oy, baligya ko no. Sos. Kaluoy man kung ibaligya ako lang nakasabot sa iyang kinaiya. Nag-uba ani, iyang ginang paakon. Lalab ko yan, bisag bugok. Okay guys, thank you for watching.